Dahan lang. Ayun. Ayos ako kayo. Andito.
Black Rider, salamat. Iho.
Nurse, ito. Ingat ho kayo, Nay.
Maraming salamat, iho.
Pagka ho may kailangan ho kayo sa akin, nandun lang ako, ha? Sige ho.
Maraming salamat.
Wala akong naman. Bane, wala pa ba sila apple pie?
Mm, hindi sila darating dito ngayon eh. Pinuntahan lang yung tita nila para sabihin na maayos yung lagay niya.
Ah, ganun ba? Eh, kung ganun, di... Pagsaluhan na natin tong binili kong lugaw kanina para naman mainitan yung sikmura mo. Yan. May masakit ba sa'yo?
Ha? Oo, wala.
Bakit ka nakangiwi?
Nakangiwi. Hindi ako nakangiwi. Nakakaasar ka talaga, Part.
Bakit?
Nakangiti ako.
Ah, nangiti pala. Akala ko kasi nangiwi eh.
Alam mo ba kung bakit?
Bakit?
Eh, iniisip ko lang kung meron bang kapintasan ng isang Elias Guerrero.
Bakit mo naman naisip yan?
Wala kang ibang pinakita kundi kabutihan simula nung nakilala kita. Kahit nga sa mga taong gumagawa ng kamalian, iniisip mo pa rin na mabuti sila eh. Hinahanap mo. Parang nung, <clears throat> nung ako, nung nanakawan ko si Aling Alma. Tapos ngayon ito, itong ginagawa mo para kay Jamboy.
Ikaw na rin naman nagsabi ba niyan, di ba? Na lahat ng tao may karapatang mabigyan ng pangalawang pagkakataon. Tsaka kung puro mabuti lang nakikita mo sa akin ba ni? Isa lang ibig sabihin nun. Marami ka pang hindi nalaman tungkol sa akin.
Bakit, Elias? May sikreto ka ba? Bakit, Elias? May sikreto ka ba? May tinatago ka?
Wala naman ba eh? Hmm, ibig ko lang naman sabihin, walang taong perpekto. Kaya may kapintasan rin ako.
Tatanggap ko naman yan.
Ano ka mo?
An ano?
Yung sinabi mo kanina?
Ano sinabi ko? Wala akong sinasabi. Ito naman. Kung ano-ano naririnig mo. Baka gutom lang yan. Sige na, kumain na tayo.
Baka nga, nagugutom lang rin ako.
<laughs>
Sige na, kumain ka na. Oh.
Aray.
Kaya ba?
Mm.
Ako na. Isip ko lang. Init ah.
Mm.
Init.
Mm-hmm. Konti.
Boss, yan yung nanay ng tao pinapahanap ni Boss Calvin.